Good morning, good morning, good morning, good afternoon, good evening, alright kaibigan, hopefully nasa magandang kalagayan ka kung saan ka mang sulok sa mundo. I wish you well. Welcome to the Parking University, kaibigan. Alright kaibigan. So ngayon, mag-create tayo ng itong episode while nasa parking tayo, kaibigan. Sa lunch break tayo. Sayang yung knowledge pag hindi natin ma-share. So itong ano ni Neville Goddard, speech ni Neville Goddard, paano tayo maka-attract ng abundance. So isang way, isang law nito, kaibigan, is visualizing our goals. Wow! Dito lang natin ito matutunan sa Parking University, kaibigan, minsan sa Kalsada University. Di na dito matutunan sa school, university, sa it could be anything kay dito is a real life na ito, kaibigan. School is good, but after school we keep on learning, especially sa mga self-development natin, kaibigan. Okay, so gaano daw ito ka-importante itong i-visualize natin yung goals natin, kaibigan? Kasi ang explanation nito ni Neville Goddard is yung mind daw ng tao, kaibigan, is ito yung napaka-powerful. Minsan nga lang dormant, hindi natin ginagamit. So once marunong tayong mag-activate nito, kaibigan, ang mind daw natin, kaibigan, hindi niya alam. For example, it could be an imagination or it could be a reality. Kung nafe-feel natin, for example, nag-imagine ka na happy ka, okay? So, ang mind natin or subconscious mind natin, hindi niya ma-identify it could be imagination or reality. So, mag-expect siya na happy ka, okay? Pag feel ka na natutuwa ka, ang mind, subconscious mind natin, mag-suggest lang siya na you are a happy person. So anything na happy, na anything na naka-align sa ano yung binivisualize mo, yung subconscious mind natin is magbigay ng anything, ideas or something na align sa ano yung feeling mo. So kaya ganito ka-importante daw itong mag-visualize tayo ng goals kasi minsan parang ano daw to, kaibigan, kung ikaw ay nasa dagat o nasa barko, okay? Kung wala kang goals, hindi mo alam kung ano yung goals mo. Sumakay ka lang sa bangka, hindi ka alam kung saan kang pupunta. So, hindi ka makapunta sa destination. Or kung mayroon kang pana, kaibigan, kung may gusto kang panain, pero hindi mo alam kung ano yung panain mo. Napakalaki yung area. So, makahit ka ng something but di mo alam kung yun ba talaga yung hinihit mo kasi wala kang target. So, ganito ka-importante na yung mag-visualize tayo sa goals natin kasi once ma-activate yung mind daw natin, kaibigan, na binivisualize natin na ito yung goal. For example, may binigay si Neville Goddard na example. For example daw, gusto mo yung sasakyan. Mayroon kang gustong-gusto na sasakyan. So, ang strategy daw para ma-attract natin tong abundance life is once we enable this visualization, Is i-imagine daw natin na nagmamaneho ka sa sasakyan, i-feel mo yung kamay mo na nagmamaneho ka, i-feel mo kahit yung luma mong sasakyan, i-feel mo na nakaupo ka sa sasakyan na iyon. It could be anything kung ano yung specific model, specific leader ba yan, o kulay ng sasakyan. So binivisualize mo at saka pinifeel mo na reality yan kahit wala pa. So napaka-weirdo daw yan sa una, kaibigan. Kasi para kang praning, bakit ka nag-iisip ng ganyan is wala pa naman yan. But ito daw yung law. Ito yung law ng universe na once nafe-feel mo yung happiness, kaya nafe-feel mo yung excitement, kaibigan, kahit wala pa, hindi pa yan dumating, if feel mo na andyan na, so meaning, yung subconscious mind mo, hindi niya alam kung totoo yan or hindi. It could be an imagination or reality. So meaning, i-align daw niya, kaibigan. I-align niya kung ano yung mga possible na scenario. It could be, you will open up to universe din, kaibigan. Yung universe can do anything, kaibigan. Okay? So, it could move people, it could give you opportunities, it could move circumstances para lang ma-align sa goal daw natin, kaibigan. Kaya, ganito siya ka-importante yung mag-visualize tayo. So, i-visualize natin kung ano yung gusto natin. It could be career, it could be about sa work mo, it could be financial status, it could be riches, health, relationship, friendship. Kung ano na yung gusto natin, i-visualize natin yung vividly, napakadetalyado kung ano yung mga gustong mangyayari natin. So, hindi lang daw to isang one-time visualization, kaibigan. It's a everyday journey ito, kaibigan. So, people might not believe you, kaibigan, na ginawa mo to, na nagvi-visualize ka, but just assist that people. If that people daw, kaibigan, is if nandyan siya sa lugar na gusto nila, then hindi nandyan siya sa lugar na hindi rin gusto nila. So that means hindi, wag daw natin yung i-follow yung mga tao na hindi naman nagiging successful sa mga ginagawa nila. Okay? So pina-follow natin yung mga sa kung mga naging successful, mga proven na kaibigan. So parang weirdo to. Isipin mo araw-araw mo tong gawin, pinifeel mo na kahit nagbisikleta ka lang, pinifeel mo na nagda-drive ka ng BMW or napakamahal, ano ba yung Ferrari ba yan or Porsche na sasakyan. So Hindi to one-time event. So araw-araw mo daw itong pinapractice na mag-visualize kasi ito daw yung mag-open up, kaibigan. Yung frequency mo kasi, kaibigan, kasi yung feelings mo na natuwa ka, grateful ka na na-receive mo na yung bagay, yung frequency mo, kaibigan, andun ka sa abundance frequency doon. At saka kung everyday mo daw yung gawin, okay, marami daw yung obstacle, maraming obstacle na dumaan, pero yung obstacle is just a learning, kaibigan. It could be behind that obstacle, yun yung daan or path papunta na makuha natin yung goal natin na yan. Okay, so i-visualize natin yung ano yung gusto natin. Araw-arawin natin daw yun, kaibigan. Araw-araw. Kasi kung araw-arawin na daw natin, kaibigan, masanay na yung subconscious mind mo, kaibigan. As a rule, as a law, yung subconscious mind natin, hindi niya alam if it's imagination or it's a reality. Kung nafe-feel mo na excited ka, even it's in your imagination or your dreams, akala yun ng subconscious mind, kaibigan, na that's it. That's feeling is true. Okay? So, mag-a-align siya. So, mag-a-align siya, yung subconscious mind mo, kaibigan, is mag-a-align siya kung ano yung feelings mo ngayon, kung ano yung nafe-feel mo. Mag-a-align siya. It could give you an idea. Okay? It could give you an idea. It could give you how to achieve that goal. It could give you like other anything idea, kaibigan. It could open up sa universe, kaibigan, na it could move people. It could give you some people, tao na kahit hindi mo kakilala para lang ma-achieve lang yung goal na yun. It could be makakilala ka na mayroong trabaho na ganito or opportunity business na ganito. It could open up an opportunity, even events daw, kaibigan, or circumstances, kaibigan. Universe can align circumstances, people, events para sa kung ano yung goal mo na binivisualize. So ganun na yun ka-powerful yung visualization. Kasi mostly sa mga tao daw, kaibigan, hindi ito ginagamit, hindi nila alam na mayroon pala itong power itong visualization kung tayo ay magbi-visualize. Kasi once nagbi-visualize tayo, kaibigan, at saka inactivate natin yung mind natin, yung subconscious mind natin, nagbi-visualize tayo ng abundance, it's one step closer na tayo sa goal natin yan, kaibigan, kasi yung frequency natin, kaibigan, nasa abundance frequency na. So you could meet the same frequency na iniisip mo, okay? Because we are energy, okay? Kung ano yung energy na binigay natin, you could attract the same energy. Like attracts likes, kaibigan. Wow! Hopefully hindi ko nasayang yung oras mo at saka may natutunan tayo na gaano ka-importante itong visualization, kaibigan. So, imagination, araw-arawin natin to kung anything na gusto natin daw sa buhay. Health, relationship, riches, wealth, relationship, anything, kung pwede natin yung i-visualize araw-araw, word nung una, kaibigan, but kung araw-arawin daw natin yan, kaibigan, you will be amazed that there will be some changes in you, kaibigan. Okay, there will be some changes in you, the way you talk, the way you act, kaibigan. Okay, and the way the people na ma-attract mo. Pag araw-arawin mo, andyan yung frequency mo, yung binivisualize mo, abundance or anything na anong gusto mo, you could attract people, events, even circumstances, kaibigan, or anything para align sa goal mo. Ganun ka-powerful yung visualization natin, kaibigan. It could open up to the universe na ma-achieve natin yung gusto natin. Wow! Dito lang mo sa Parking University matutunan, kaibigan. And hopefully hindi ko nasayang yung oras mo. I wish you well. Close your eyes, open your arms, not your legs, and this all be yours. Peace, love, good health, abundance, all the riches in the world. Sa'yo na yan. Boom! Shakala, nagkalakala. See you next time.